So, good morning mga kapigmate. So, mayroon na naman tayong kapigmate na nagtatanong. So, napakaganda ng tanong niya para sa mga baguhan. Nagtatanong siya sa ating mga kapigmate kung kailan daw ako nagpapainom ng tubig sa mga piglet. So, sa pagpapainom lang yung tanong niya, pero idadagdag na rin kung kailan tayo nagsisimula magpakain. So, hindi naman sa totally pagpapakain. O, ang ginagawa ko lang ay paglalagay ng pagkain sa kulungan ng mga piglet para makakatikim-tikim sila ng feeds. So, yan, ito yung ating mga piglet. So, ito dito sa side ng inahin na to, ano sila, bali 4 days na sila ngayon. Tapos, ito naman mga piglet natin na nandito, ay bali 3 days nila ngayon. Yan. Pero hindi nagkakalayo yung mga laki nila. Napansin mo, kaya magkakasama-sama sila. So, sa paglalagay ng tubig mga kapigmate, so ito yung tubig natin. So, ayan. So, ito. Tubig nila mga kapigmate, day 1. Naglalagay na po tayo day 1 ng since birth po, pagkaanak na pagkaanak ng inahin, habang dumedede sila. So, mayroon na po tayo dito ng tubig. Sa pakain naman, naglalagay na rin tayo dito ng booster feeds na konti lang para kasi ang mga piglet ay curious po yan sa lahat mga kapigmate. So, lahat tinitikman nila, kinakain nila. So, ayan, ito yung feeds nila, mayroon din dito. Ayan. So, mapapansin nyo, putol ng buntot. Nakapag-inject na rin tayo ng iron dyan, tapos napagputol na rin tayo ng ngipin. So, dito sa side na to, pinagsabay-sabay ko po silang putulan ng buntot saka inject ng iron. Kasi ito, in-injectan ko ng iron saka ano, ay 3 days. Ito naman dito sa side na to, day 2 pa lang nag-inject na ako ng iron, tapos nagputol na rin ako ng buntot saka nagputol ng ngipin. Pinagsabay-sabay ko na mga kapigmate para ano, kasi pag inuna ko to sa side na to ng 3 days, kinabukasan ay ganun din gagawin ko sa kabila, ay medyo stress na stress na sila, no? Kaya ang ginawa ko, pinagsabay ko na. So ayan na sila mga kapigmate. Ang naibibigay pa lang natin mga kapigmate na ano sa mga piglet natin ay iron. Wala na tayong naibibigay na kahit ano. Sa inahin naman, antibiotic lang mga kapigmate ang binigay natin. So yung antibiotic na binigay ko dito ay Tenalin LA. Ayun. So sa inahin natin mga kapigmate, sa kanila sa ngayon, wala naman tayong nakikitang pangit sa kanila, napakaganda naman. So okay silang lahat, walang mahinang inahin sa nanganak. Tapos sa mga piglet natin, malulusog, maliliksi. Yan.
Ayan, maliliksi silang lahat. So, ayan. Lahat sila maliliksi. Yun. Itong dalawang inahin, kung sino nagpapadede yung mga piglet na kahit nandun sila, kahit ito yung inahin nila mga kapigmate. Once na nagpadede yon, yung mga piglet dito, pupunta doon dedede. Pero ngayon, katatapos lang magpadede ng inahin yan, pakalat-kalat lang sila. Pero pag may nagugutom dyan, kahit ito ay hindi nagpapadede, tas yung bake nito nagugutom, gusto niya dumede, tas may nagpapadede dito, dito siya tatakbo. So, yan ang kagandahan na magkatabi yung inahin mga kapigmate. So, anytime na gustuhin dumede na piglet at may available na inahin na nagpapadede, yung kagaya nagpapadede siya, lapitan natin. Ito mga kapigmate, ayan, lapitan natin. So, ito, nagpapadede yung inahin. Ayan. So, kahit sinong dumede sa kanya, okay lang sa kanya. So, hindi niya kakagatin, hindi niya sasakmalin. Kasi kala nung iba, marami nagsasabi na yung piglet daw ng inahin. Kunwari ito, yung anak nito pumunta doon, kakagatin daw nun. So, meron talagang ganon. Pero, kanya-kanya tayong diskarte mga kapigmate. So, yeah, saka na natin iba-vlog yun. So, dito muna tayo sa mag-focus sa piglet natin. Ayan. Ito feeds nila mga kapigmate, booster feeds to na may kasamang starter feeds. Nagmi-mix na ako. Tapos, pag naubos yung booster feeds natin, starter feeds na lang papakain ko. Hanggang sa magwalay na lang, hanggang sa magwalay na sila. So, ayan. So, kung mapapansin nyo mga kapigmate, kulungan natin dito, wala tayong harang. Dito sa side na to saka doon. So, dito lang tayo may harang. Andito lang sa side na to. Ayan. Dito lang tayo nagharang kasi sa panahon na napakainit ng panahon. So, hindi po ngayon tag-ulan. So, napakaganda ng panahon. Kaya no need nilang harangan. O sabihin natin na is para maiwas sa lamig. Hindi nila kailangan ngayon kasi napakaganda ng panahon. Hindi masyado malamig. Ayan. Ang breed nga pala ng ano natin dito ay Duroc. Duroc yung barakong ginamit natin dito. Tapos dito naman ang ginamit natin ano dito barako ay Landrace. Yan. Sa lahi ng Duroc, ang nakakuha lang dito ay 4 na piraso. Yan, 4 na brown lang. Yan. So GP Duroc ang ginamit natin dito. So walang nakakuha sa pure na Duroc. Ito kung nguso niya. Kasi mas maganda yung Duroc, pati yung kuko niya ay itim. Yan. Napapadede siya. So, dito naman sa side na to mga kapigmate, itong ano natin, 11 days old na piglet ay so malulusog. Tingin ko kaya natin dito malampasan yung Ano, yung iba siguro dito kasi merong maliit na ano, may maliit na isa, tapos yung iba malalaki. So, bale, ano pa lang to mga kapigmate ha. 11 days old kasi kahapon tayo nag-inject ng Bexan SP na vitamins nila. So, ang feeds nito, yan. So, dalawang feeds nila kasi para hindi sila magagawan. Tapos sa tubig, lagi ring available. Sa tubig nga pala mga kapigmate, wala po tayong nilalagay na kahit ano. So, wala tayong nilalagay kahit ano. Normal na tubig lang. Tapos sa feeds, normal feeds lang din. Wala tayong nilalagay na kahit anong vitamins. Yan, booster saka starter feeds lang din ang nakalagay dito. Dito sa 11 days natin. Same lang dito sa day 3, ano date ano natin. Day 3 no, day 3 na to ngayon, tapos yung kabila day 4. So same lang sila, walang pagkakaiba. So yun lang mga kapigmate ang i-update natin. So ang pangalan nga pala ng ating mga inahin ay si Cara at si Jelly. Tapos yung nasa dulo, ito si Jelly, si Cara, tapos yung nasa dulo ay si Baile. So ayan. Ang lulusob oh. Ito siguro galing dito. Hindi siya dumedede dun eh. Ang laki na nito. At ito. Ito katatapos lang dumede dun. Oh. Tapos balik na naman dito. Medyo matakaw to. Alam na natin kung sinong lalaki ng todo. Kadedede lang nandun. Takbo ulit dito. Aabang na naman sa pagpapadede ng isang inahin. So, yun lang mga kapigmate. Kung may tanong, kung may gusto kayo malaman sa mga ginagawa ko, comment lang kayo. Sasagutin na po natin yan habang hindi tayo busy.